Ayan, so dito ulit tayo sa bukid. Dito sa may kubo. No, kadarating ko lang. At itutuloy ko yung pag-grass cutter. Ayan, grass cutter ulit tayo. So, nung nakaraang araw, umaga, ay natapos ko na doon sa may kabila doon, sa may patag. Yung patag lang. So, natapos ko ng half day. And then sa hapon, ay binalikan ko ito. Yan. So, yung mga pinagtamnan ko ng prutas, dyan sa parte dyan, sa kabila, ay greenhouse cutter ko na din. And then, dito, yan, itutuloy ko dito sa area na to. Tinuloy ko rin dyan kahapon, yun nga lang, alas 4 pa lang, ay bigla nang bumuhos ang malakas na ulan. So, grabe, no? Buti na lang, saglit lang, kaya nakauwi din. And then, madaling araw, no umaga, so napakalakas ng buhos ng ulan. Kaya ngayon lang ulit, itutuloy yung paglilinis. Nawa ay makayari ta hanggang pasado alas 5 bago umulan ng malakas, kung sakaling uulan. Bago ko pumunta sa may patag dyan sa baba, linisan ko lang muna ito para malinis na itong paligid ng kubo. Yan, so share ko lang sa inyo, no, yung experience ko. Mapapansin nyo itong ngipin nitong grass cutter ay ganito, o yung talim. Kung mapapansin nyo yung talim ay ganito. Hindi ganito yung order ko. Yung order ko ay ganito, yung rectangle. And then yung usual yung talim Yun nga lang, nung dumating ay ganto. Yan. Eh, sabi pwede ko raw ibalik pero hindi na ako. Subukan ko na lang. Pero okay din naman, nung sinubukan ko nung nakaraan, okay din naman. Matalim din siya. Hindi ko nga lang alam kung gaano siya katagal. Saka hindi rin ito yung brand. Yung brand ay German. Hindi nga lang siguro siguradong German na original, pero yung in-order ko ay hindi Hoyoma. Pero nung sinubukan ko, sabi ko nga okay din naman. Yun nga lang, sana sa mga online seller natin, kapag may mga order sana, ay ito pa rin yung talagang in-order. No? Yan, buti na lang medyo maayos. Eh paano kung hindi? Eh di nga nga tayo. <laughs> Yan, so nalinis ko na dito. Yan. Pati na rin dun sa kabila. Tutuloy ko na dyan sa baba mamaya. Okay na. Lipat na tayo dyan sa baba. Baka sakaling matapos. Tayo tubig, oh. Yung tulay ko dati na anod. Napunta dyan. Yan. Kailangan uling gawa ng tulay. Yan. Wala, itong mga saging talagang wala na yung mga to. Mabalak ko rito, patay na lahat to. Dahil marami rito, tinamaan na ng tungro talaga. Paltan ko na lang ng kung ano-ano siguro. Tamnan ko na lang ng kamuting kahoy, gabi siguro, at ibang mga gulay. Ayan. Ma-share ko lang ulit. Greenhouse cutter ko na rin to. Ilang araw na nakakaraan. Tuyo na nga yung mga damo. Habang ako'y nagagrass cutter sa part na to, dito kung di ako nagkakamali, ito yung last na greenhouse cutter ko. <clears throat> Ayan. Nang bigla-bigla, yung dulo ng grass cutter, kung saan nakakabit yung blade, bigla naputol. Biglang tumilapon. Hindi ko alam kung saang parte. Basta dito. Ayan. So subukan natin unahin dito sa part na to. Kaso mainit. <laughs> Unahin ko na lang doon. Papunta dito. Baka sakaling mahanap. Sayang din yan yung blade na yan.
Ayan. Dito na lang. Pataas na talaga yung mga damo. Yan, oy. May nadagdag na naman doon sa namumunga na nyog. Na native, hindi dwarf. <laughs> Naisahan tayo ng seller. At sabi, doon sa barangay na yun, parang naban na yata yung seller na yun ng mga kunwaring dwarf. Kasi isa ako sa mga nabiktima. So imagine, 2018 ko tinanim yung mga to. Yan. Iilan pa lang yung namumunga. Ayan, pasensya na pala. Yung aking mga PPE ay hindi ko mahanap sa bahay. Kaya ganito na lang. Mas mainam pa rin kung tayo magagrass cutter, may goggles tayo dapat. Pero since hindi ko mahanap, tiyaga muna sa ganito.
Stop muna. Talagang hindi maiwasan na matalsikan yung mata. No, medyo malakas yung loob ko na kahit wala munang face mask o kahit walang face shield. Dahil yung mga bato-bato dito dati, kapag ako ay nag-grass cutter, ay tinanggal ko. No, yun yung maganda kapag tayo ay mag-grass cutter, kung may mga bato natatamaan. Kung may time tayo, ay tabi na natin. Pati yung mga tinatawag nilang pungdol, no? Yung mga kahoy na naputol, yun yung mga sagabal sa pag-grass cutter. At yun yung delikado. Pag tinamaan ng mga talim natin, mayuyupi yung talim natin. Pag minalas-malas, tatalsik pa sa atin yung mga piraso ng bato, kung bato yon. At wag lang sa mata sana. So rest lang muna. So after 30 minutes, yan. Okay din kahit paano. Yan. Pero yan, aabot tayo dyan. Matatapos natin yan.
Medyo ingat na ingat ako kasi baka matamaan natin yung talim.
Wala, hindi ko makita. Yan. Dito sa malapit, nag-grass cutter na. Yan. Pero hindi pa rin nagpapakita. Mahirap kasi makita kasi kulay black. Ewan ko lang mamaya bago umuwi. Baka sakali. Wala, bigo. <laughs> Hindi nahanap. Kaya nag-focus na lang ako dito para matapos. Ah. So yan yung accomplishment natin ngayon. Yan. Yan na lang, bukas. Sa malapit sa kalsada. Konti na lang yan. Mas madali yan kaysa dito na magkakadikit. No? Mas mahirap ito. Dahil madalas ay sumasangat-sangat yung talim. Kumpara doon sa mga ibang uri ng damo. Yan. So yung ibang mga tinamaan ng peste, dinamay ko na din na grass cutter. Yan, kagaya nila. Then kanina, meron pa ako nadamay dito na saging. Natumba dahil sa peste. Yan o. Yan. Iuwi ko to, sayang din. Yan. So yun lang para sa episode na ito. At nawa, sa susunod ay mahanap na natin yung nawawalang talim ng grass cutter. Maraming salamat po sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.